Ang pelikulang ito ay nagsasabi sa kwento ni Nick Lowell na nakulong sa Japan noong 1954. Siya ay isang dating sundalong Amerikano na sinentensyahan ng 10 taon sa bilangguan. Sa pambungad na eksena, nililinis ni Nick ang banyo ng bilangguan. Maya-maya pa, lumabas sa banyo ang limang matipunong lalaki na may tato at mapanuksong nakatingin sa kanya. Pagkaalis nila, pumasok si Nick sa banyo at nakita ang isa pang lalaki na nakabitin at nakatali ang mga kamay. Sumigaw si Nick para humingi ng tulong sa mga gwardya habang sinusubukan niyang iligtas ang lalaki. Dumating ang isa pang preso at tinulungan si Nick na ibaba ang lalaki. Kakaiba, ang pagligtas ni Nick mula sa lalaking sinubukang tapusin ang sarili ay walang anumang nagbigay ng papuri. Hindi nagtagal, hinila ng grupo ng mga gwardya ng bilangguan si Nick at ang preso na tumulong sa kanya sa isang tabi at binugbog sila. Binanggit ng punong gwardya ng bilangguan na nakatanggap siya ng liham mula sa lalaking magbibigti na nagsasabi na ang isang miyembro ng gang ay ilalabas sa bilangguan. Hindi nakakaintindi ng Japanese si Nick kaya hindi niya alam ang sinasabi ng mga guard. Ang punong gwardya ay lalong nainis at kalaunan ay inutusan ng kanyang mga tauhan na ikulong si Nick sa solitary cell. Sa loob ng selda, kasama pala ni Nick ang lalaking sinusubukang magbigti kanina. Ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang si Kiyoshi, isang miyembro ng Yakuza clan, ang Shiromatsu. Pagkatapos ay humingi si Kiyoshi ng tulong kay Nick at sinabi sa kanya ang tungkol sa isang planong pagtakas. Plano ni Kiyoshi na magpeke ng pagtatangkang magpakamatay para ipadala siya ng mga gwardya sa ospital. Sa ospital, darating ang isang miyembro ng Shiromatsu upang tulungang makatakas si Kiyoshi. Bilang kapalit sa tulong na ito, ipinangako ni Kiyoshi na kung makakatakas si Nick, tutulungan siya ng kanyang mga kapatid sa Shiromatsu sa hinaharap. Nakatakda na ang plano. Habang nagmimina ang mga bilanggo sa paligid ng bilangguan, nakahanap si Nick ng isang bato. Nang maglaon, hinasa niya ang bato upang magamit ito ni Kiyoshi para sa kanyang plano. Pagkalipas ng ilang araw, pagbalik sa solitary cell, naghanda si Kiyoshi na saksakin ang sarili gamit ang matalas na bato at hiniling kay Nick na tiyaking makakaligtas siya at tumawag ng mga gwardya upang iligtas siya. Maayos ang naging takbo ng plano, at nang makita ang kalagayan ni Kiyoshi, nataranta ang mga gwardya at itinaas ang alarma. Long story short, si Nick ay nakalaya ng mas maaga kaysa sa kanyang orihinal na sentensya. Siya ay nagpagupit ng buhok, nag-ahit ng kanyang balbas, at umalis sa bilangguan na may bagong hitsura. Isang lalaki at isang kotse ang naghihintay kay Nick sa labas ng bilangguan, handang dalhin siya sa punong tanggapan ni Shiromatsu sa Osaka. Sa pagdating, si Nick ay tinanggap at pinasalamatan sa kanyang tulong ng mga opisyal ng Shiromatsu clan. Ang isa sa mga pinuno ng Shiromatsu ay nag-alok sa kanya ng trabaho sa pakikitungo sa isang Amerikano. Pumayag si Nick na kunin ang trabaho. Nang gabing iyon, pagkatapos bigyan ng isang